Tamang paraan ng paglabaha mga kabarbers. Siyempre una, basahin muna natin para maging madulas sa balat yung uh, blade. Pagkatapos nating basahin, siyempre ating uh, hilahin yung anit bago tayo maglabaha para maging matigas yung uh, balat mga kabarbers. So yan lang yung mga simple tips para maiwas natin sa sugat pag nagbi-blade tayo sa ating mga client. So kahit anong uh, uri ng pampadulas mga kabarbers, pwede yun. Ang pinakamahalaga is uh, maiwas natin sa sugat ng ating client mga kabarbers. At siyempre, wag lang natin masyadong idiin yung uh, ating paglalabaha or yung uh, blade sa balat mga kabarbers. Kasi napakatalas ng blade eh. Isa pa sa advantage pag hinihila natin yung uh, balat mga kabarbers is uh, lalong dudulas yung uh, blade. Kaya dapat talaga hilahin bago maglabaha mga kabarbers. Pag di kasi natin hinila yung uh, balat mga kabarbers is sasama yung balat sa blade. Kaya minsan magaspang yung pagbe-blade natin. Tsaka dagdag ko na rin mga kabarbers, pag nagamit tayo ng gunting, pag uh, nagkorte tayo dito sa may line up, alalayan natin ng palagitna ang daliri. Same pa rin dito pag uh, gumagamit tayo ng plangkita na teknik mga kabarbers. Uh, alalayan natin ng daliri. Nang sa ganun, safe yung pagkagupit natin. Kahit anong daliri, kung saan ka comfortable mga kabarbers. Pwedeng pwede yun. So ito na ang resulta mga kabarbers. Maraming salamat sa panonood. Ingat po.